Naramdaman mo na ba, Gemini, na may isang bagay o isang tao na pilit umaabot sa'yo? Isang mensaheng nakatago sa katahimikan ng gabi, sa panginginig ng kandila, o sa panaginip na hindi mo makalimutan. Hindi ito basta pagkakataon lamang. Matagal nang bumulong sa iyo ang uniberso, hinihintay lamang ang tamang oras upang ipakita ang katotohanang kayang baguhin ang lahat. Ipinahihiwatig ng langit na ngayon mo ito kailangang marinig, hindi kahapon, hindi bukas, kundi ngayon mismo. Dahil kapag naunawaan mo ang mensaheng ito, ang iyong landas, tadhana, at maging ang mga taong nasa paligid mo ay hindi na muling magiging pareho. Gemini, natagpuan ka ng mensaheng ito dahil may dahilan. Tahimik na nag-aayos ang mga bituin, ginagabayan ang sandaling ito, kung kailan handa na ang puso mong marinig ang matagal nang naghihintay sa katahimikan. Nararamdaman mo na ba ito? Ang kakaibang kapayapaan bago ang pagbabago, ang mga biglaang alaala, ang mga palatandaang paulit-ulit na lumilitaw. Hindi ito basta nagkataon, ito ay mga banal na alingawngaw na humihingi ng iyong pansin. Pinili ka ng uniberso upang tanggapin ang isang mensaheng may dalang katotohanan at pagbabagong espiritual. Maaaring dumating ito sa isang panaginip, sa isang tinig, o sa simpleng salita mula sa taong hindi mo inaasahan, ngunit kapag dumating na ito, mararamdaman mo ito sa kaluluwa mo. Hindi lang ito isang pagbabasa, ito ay isang pahayag na magigising sa iyong espiritu, at magpapaalala na ang tadhana ay laging nagsasalita sa mga handang makinig. Energy Reading, pagbasa ng enerhiya. Gemini, ang enerhiya mo ngayon ay parang katahimikan bago ang isang banal na pahayag. Ang hangin sa paligid mo ay tila nagbago, banayad ngunit hindi maikakaila. Marahil napansin mo na rin ang maliliit na bagay nitong mga nakaraang araw, ang pagkurap ng kandila ng walang dahilan, ang biglang lamig kapag nababanggit ang isang pangalan, o ang parehong awitin na paulit-ulit mong naririnig saan ka man magpunta. Hindi ito mga aksidente. Mga senyales ito, mga sinulid na nagdurugtong sa iyo sa mensaheng matagal nang naghihintay na matagpuan ka. Alam mo, Gemini, likas sa iyong kaluluwa ang pagiging mausisa, bukas, at puno ng katanungan. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi sa lohika manggagaling ang mga sagot. Mula ito sa espiritu, sa isang bagay na higit pa sa nakikita ng mata. Alam ng uniberso na hinahanap ng isip mo ang mga pattern, pero ang puso mo matagal nang alam ang katotohanan. Bumulong na ito sa iyo sa mga tahimik na sandali, magmasid ka, may paparating na mahalagang bagay. Maaaring nakakaramdam ka ng pagkabalisa kamakailan, parang may humihila sa iyo pasulong, kahit hindi mo alam kung saan ka dadalhin. Iyan ang panginginig ng tadhana na muling inaayos ang sarili. Ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago, tinatanggal ang mga hindi nakaayon, at inihahanda ka para sa kung anong nakatakdang dumating. Maaaring may taong biglang lumayo o tumahimik, ngunit huwag kang malungkot, may kahulugan ang katahimikang iyon. Hindi iyon katapusan, iyon ay pagsisimula muli. Madalas pinatitigil ng uniberso ang komunikasyon bago nito ihatid ang banal na katotohanan.
May imahe akong nakikita, isang kandilang nag-iisa sa madilim na silid. Kumukurap, yumuyuko, ngunit hindi kailanman namamatay. Iyan ikaw, Gemini. Dinala mo ang liwanag mo sa gitna ng mga unos, pagkasira ng puso, at pagkalito, ngunit nanatiling matatag ang iyong apoy. Ang lihim na mensaheng paparating sa iyo ay gantimpala ng pananampalatayang iyon. Ipapaunawa nito kung bakit may mga bagay na hindi nagtagumpay, kung bakit may mga pinto na nagsara, at kung bakit kailangan mong maghintay. Ang bawat pagkaantala ay hindi pagtanggi, ito ay banal na proteksyon. Sa paniniwalang Pilipino, sabi ng ating mga nakatatanda, may pahiwatig ang langit. Kapag may paru-parong dumapo sa iyong bintana, kapag hindi pantay ang pagliyab ng kandila, o kapag napanaginipan mo ang tubig, may mensahe yon. Para sa iyo, Gemini, dumarami ang mga senyales na ito dahil inihahanda ka ng iyong mga gabay espiritual. Ang taong matagal ng tahimik ay muling magsasalita. Ang pagkakataong inakala mong nawala ay biglang magbabalik. At kapag nangyari iyon, lahat ay magkakaroon ng saysay, parang piraso ng palaisipang biglang nagtagpo ng perpekto. Ngunit bago ito mangyari, kailangang ipunin mo ang iyong sarili. Sinusubok ng uniberso kung kaya mong magtiwala kahit hindi mo pa nakikita ang sagot. Tandaan, ang pananampalataya ay hindi tungkol sa paniniwala kapag madali, kundi ang patuloy na paghawak kapag walang kasiguruhan. Kaya kung napapagod ka o naguguluhan, huminto at huminga. Ang mensaheng paparating ay nangangailangan ng malinis na espasyo upang makapasok. Linisin ang iyong enerhiya, pisikal, emosyonal, at espiritual. Maglinis ng bahay gamit ang tubig na may asin, sindihan ang puting kandila, at bulongin, handa na akong tumanggap. Maaaring may kinalaman din dito ang isang tao mula sa iyong nakaraan. Hindi kinakailangang bumalik siya, ngunit maaaring gisingin niya sa iyo ang isang damdamin, kapatawaran, pagbitaw, o isang pagkaunawang magpapalaya sa iyong puso. Naroon pa rin ang enerhiya ng taong ito sa iyong aura dahil may mga damdaming hindi pa tuluyang napapalaya. Huwag mo itong katakutan, Gemini. Ang enerhiya ay hindi nawawala, nagbabago lamang. Ang sakit noon ay maaari nang maging karunungan ngayon. Ang mensaheng paparating ay maaaring hindi sa pamamagitan ng mga salita. Maaari itong dumating sa tamang oras, isang tawag, isang biglang pagkikita, o isang panaginip na parang totoo. Kapag dumating ito, mararamdaman mo agad sa iyong kaluluwa. Ang kakaibang kilig sa dibdib, ang init sa mga palad, iyon ang kumpirmasyon ng iyong espiritu. At narito ang hindi napapansin ng marami, ang mensaheng ito ay hindi lang tungkol sa pag-ibig o relasyon. Tungkol din ito sa iyo, sa iyong landas, sa iyong layunin, sa iyong tadhana. Matagal ka nang nagdududa sa sarili mong lakas, nagtatanong kung tama ba ang iyong direksyon, at naghihintay ng senyales na nasa tamang daan ka. Ito na yon. Ang uniberso ay inaayos ang lahat upang dalhin ka sa buhay na nakalaan para sa iyo. Bawat pagkaantala, bawat liko, bawat hindi pa ngayon, lahat iyon ay may dahilan.
Gemini, ang iyong dalawang kalikasan, ang puso at ang isip ay madalas magbanggaan. Ngunit ang mensaheng paparating ay magbubuklod sa kanila. Magdudulot ito ng kapayapaan sa loob mo. Mawawala ang pagdududa at papalitan ito ng kaliwanagan. Mauunawaan mo kung bakit mo naranasan ang bawat sakit, kung bakit may mga taong dumating at nawala. Lahat iyon ay paghahanda. Tandaan, sa mga lumang tahanang Pilipino, sinasabi ng matatanda na kapag kumikislap ang kandila o biglang umihip ang hangin, may dumadalaw. Huwag kang matakot dito. Ang enerhiya sa paligid mo ay hindi nandito para takutin ka, nandito ito para gabayan ka. Ang mga ninuno, mga anghel, at mga tagapangalaga ay nagkakaisa ngayon upang ihatid ang lihim na mensaheng ito. Pinalilibutan ka nila ng liwanag kahit pakiramdam mo ay nasa dilim ka. Kaya ngayong gabi, kapag natahimik na ang mundo, makinig. Huwag munang mag-scroll, huwag magmadali. Makinig lamang. Ang tunog na maririnig mo, maging ito man ay bulong ng hangin, isang biglang pag-isip, o tibok ng iyong puso, maaaring dala ang mga salitang matagal mo nang hinihintay. Dahil minsan, Gemini, ang pinakamakapangyarihang mga mensahe ay hindi isinisigaw kundi marahang ibinubulong sa kaluluwang handa ng tumanggap. Divine Revelation Climax. Gemini, malapit nang matapos ang panahon ng paghihintay. Ang mensaheng matagal mo nang nararamdaman, ang nakatago sa likod ng katahimikan, mga panaginip, at mga senyales, ay naghahanda ng dumating sa iyo. Maaaring hindi ito sa pamamagitan ng tawag o sulat. Maaaring ito'y dumating bilang isang biglang pagkaunawa na tatama ng malakas sa puso mo, hanggang sa maramdaman mo ito sa bawat himaymay ng iyong pagkatao. Matagal nang ginagabayan ng uniberso ang sandaling ito, bago mo pa man ito namalayan. Sinubok ka, hinubog ka, at nilinis sa katahimikan. Bawat tanong na walang sagot, bawat dasal na tila naantala, bawat pintong nagsara, lahat iyon ay paraan ng uniberso upang lumikha ng perpektong pagkakahanay para sa banal na pahayag na ito. Alam mo, Gemini, may dalawang panig ka, ang isa ay naniniwala sa lohika, at ang isa ay naniniwala sa tadhana. Ngunit ngayon, magsasama ang dalawang iyon. Dahil ang paparating ay hindi aksidente, ito ay banal na oras na sa wakas ay magbubukas sa harap ng iyong mga mata. Ang nakatagong mensaheng ito ay may dalang katotohanang magbabago sa paraan ng iyong pagtingin sa lahat. Maaari itong magmula sa isang taong hindi mo inaasahan, sa isang sitwasyong inakala mong tapos na, o sa isang senyales na patuloy na lumilitaw hanggang sa mapansin mo na ito. Malalaman mong para sa iyo ito dahil kakaiba ang pakiramdam, hindi ito magdudulot ng pagkalito, kundi linaw. Hindi ito magdudulot ng kaguluhan, kundi kapayapaan. Ang enerhiya ng pahayag na ito ay parang pintuang bumubukas matapos ang mga taon ng paghihintay sa likod nito. Sa kulturang Pilipino, madalas sabihin ng matatanda, ang lihim ng langit, kusa ring ibinubunyag sa tamang oras. At ang oras na yon ay ngayon.
Ang uniberso ay malapit nang ipakita ang isang bagay na magpapatibok sa iyong puso at magpapaluha sa iyong mga mata, hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa pagkilala. Sapagkat sa kaibuturan mo, matagal mo nang alam ang katotohanang ito. Hindi ito bago, ito ay isang damdaming matagal mo nang nararamdaman, ngunit hindi mo kayang aminin noon. Gemini, maaaring dalhin ng mensaheng ito ang isang pangalan, isang lugar, o isang pagpili pabalik sa iyong buhay. Para sa ilan, ito ay maaaring pagbabalik ng taong minsang nanahimik at sinaktan ang iyong damdamin. Para naman sa iba, ito ang matagal ng senyales upang sumulong, magsimula muli, o tuluyang magpaalam. Ngunit anuman ang dalhin nito, ito ay magiging punto ng pagbabago. Dahil ang pahayag na ito ay may kapangyarihang palayain ka mula sa mga pagdududang matagal nang nakakulong sa iyong puso. Nararamdaman kong darating ang mensaheng ito matapos ang isang sandaling payapa, sa oras na hindi mo inaasahan. Maaaring habang naglilinis ka ng bahay, nagsisindi ng kandila, o tumitingala sa bituin. At bigla na lamang naroon na ito, ang pagkaunawa, ang tanda, ang salitang matagal mo nang hinihintay. Magbabago ang enerhiya sa paligid mo, at malalaman ng puso mo, ito na yon. Ito ang mensahe. Marahil maramdaman mo rin na tila nag-iba ang paligid, lumalalim ang hangin, tumatahimik ang mundo, nagiging sagrado ang pakiramdam. Dahil sa sandaling iyon, numinipis ang pagitan ng nakikita at hindi nakikita. Hindi ka na basta tagapakinig, nagiging bahagi ka na ng mismong banal na mensahe. Ito ang paraan ng uniberso upang sabihin, Gemini, handa ka nang matanggap ang katotohanang minsan mong kinatakutan. Huwag kang matakot sa kung ano ang mabubunyag. Kahit pa ito'y magpalabas ng emosyon o luha, tandaan, ang mensaheng ito ay may dalang paggaling. Hindi ito dumarating upang saktan o lituhin ka, ito ay dumarating upang palayain ka. Maaaring masakit sa una, ngunit magdadala ito ng kapayapaan kasunod. Tulad ng sandali bago sumikat ang araw, tila walang katapusan ang dilim, ngunit kapag dumampi ang unang liwanag, mauunawaan mong paghahanda lamang iyon para sa kaliwanagan. Sa iyong buhay, mapapansin mong nagsisimula ang pagkakahanay. Ang mga taong nakalaan para sa iyo ay muling lalapit, o biglang lilinaw ang direksyon ng iyong landas. Ang mga pagkakataong nawala noon ay muling lilitaw sa bagong anyo. Mauunawaan mo kung bakit ka naantala, dahil kung noon mo natanggap ang mga biyayang iyon, hindi ka pa handa upang hawakan ang mga ito. Ang mensaheng ito ay patunay na ikaw ay lumago. Mas matatag ka na ngayon, espiritual at emosyonal, upang tanggapin ang minsan ay ipinagpaliban ng langit. Para sa maraming Gemini, ang mensaheng ito ay may temang muling pagkakaugnay, hindi lang sa iba, kundi sa sarili.
Ang dating ikaw na puno ng pag-aalinlangan at takot ay maglalaho. Pagkatapos ng pahayag na ito, mararamdaman mo ang malalim na kapayapaan, na parang sa wakas ay makakapagpahinga ang iyong kaluluwa sa pagkaalam na ang lahat, kahit ang sakit, ay may dahilan. Mapapangiti ka at sasabihin sa sarili, ngayon ko na nauunawaan. Sa mga lumang tradisyong Pilipino, kapag tumanggap ng tanda ang ating mga ninuno, sila'y nag-aalay ng munting panalangin ng pasasalamat, hindi upang humiling pa, kundi upang magpasalamat sa kaliwanagan. Iyan din ang dapat mong gawin kapag dumating ang mensaheng ito. Huwag magmadali. Huwag magtanong. Sabihin mo lamang, "Salamat, Uniberso, sa ipinakitang katotohanan." Dahil ang pasasalamat ang susi sa susunod na pinto. Pagkatapos ng pahayag na ito, Gemini, magsisimula ang bagong landas, kung saan hindi mo na kailangang habulin ang mga sagot, dahil ikaw na mismo ang sagot. Babaguhin ka ng mensaheng ito mula sa loob, aayusin ang iyong enerhiya upang makaakit ng kapayapaan, pag-ibig, at kasaganaan. Mawawala ang pagkalito. Matatapos ang paghihintay. Magsisimula ang pagbabagong espiritual. Papasok ka ngayon sa mas mataas na panginginig ng enerhiya, ang dimensyon ng pagkaalam. Magtiwala na ang pahayag na ito ay sagrado. Ito ang tulay sa pagitan ng kung sino ka noon at kung sino ka na magiging. Ito ang huling piraso ng palaisipan na magpapalit ng iyong pagdududa tungo sa direksyon. Kaya kapag dumating ang sandaling iyon, kapag bumilis ang tibok ng puso mo, kapag dumaloy ang luha ng walang dahilan, kapag narinig mo ang mga salitang tila kidlat na tumama sa kaluluwa mo, huwag mo itong labanan. Iyan na ang mensahe. Iyan na ang tadhana na nagsasalita. At mula sa sandaling iyon, hindi na muling magiging pareho ang iyong buhay. Manifestation ampersand Ritual, pagpapakita at ritual. Gemini, ngayong nauunawaan mo na ang kapangyarihan ng mensaheng paparating sa iyo, panahon na upang ihanda ang iyong espiritu upang ito ay buong pusong matanggap. Ang uniberso ay hindi lamang nagpapadala ng mga senyales, inaanyayahan ka rin nitong makiisa sa enerhiyang magpapakita ng susunod na yugto ng iyong buhay. Sa mga sinaunang kaugalian ng ating mga ninuno, kapag may biyaya o pahayag na malapit nang dumating, hindi sila basta naghihintay, naghahanda sila. Nagsisindi sila ng kandila, bumubulong ng panalangin, at nililinis ang kanilang tahanan upang salubungin ang banal na enerhiya. Ngayong gabi, Gemini, ikaw naman ang tinatawagan upang gawin ito. Hindi ito basta ritual, ito ay paraan mo ng pagsasabi sa uniberso, handa na akong tanggapin ang katotohanan para sa akin. Narito ang mga dapat mong gawin. Isa, ang kandila ng kaliwanagan. Kumuha ng isang puting kandila, kulay ng kapayapaan at katotohanan. Sindihan ito sa tahimik na bahagi ng iyong tahanan kung saan ka komportableng nagmumuni-muni. Habang tumataas ang apoy, ipikit ang iyong mga mata at isipin na unti-unting nilalabas ng iyong katawan ang lahat ng pagkalito. Mahinang sabihin, binubuksan ko ang aking puso sa banal na katotohanan. Pinalalaya ko ang takot at tinatanggap ko ang gabay.
Hayaan mong umilaw ang kandila ng ilang minuto habang humihinga ka ng dahan-dahan. Obserbahan ang apoy dahil sa bawat pagkurap nito may mensaheng dala. Kung matatag at tuwid ang apoy, ibig sabihin, nakahanay ang iyong espiritu. Kung ito naman ay sumasayaw o nag-aalab, nangangahulugang may malakas na enerhiyang gustong kumonekta sa iyo. Dalawa, ang tubig ng paglilinis. Maghanda ng isang maliit na mangkok ng malinis na tubig. Sa paniniwalang Pilipino, ang tubig ay sumisimbolo sa buhay, damdamin at paglilinis. Isawsaw ang iyong mga daliri sa tubig at dahan-dahang wisikan ang paligid o ang iyong altar. Sabihin mo ng may pananalig. Sa paglilinis ng puwang na ito, nililinis ko rin ang aking mga alinlangan. Sa paglilinis ng kaluluwa ko, tinatanggap ko ang mga nakalaan para sa akin. Pagkatapos nito, maaaring maramdaman mong gumaan ang paligid, tanda yon na nagbabago ang iyong enerhiya. Isa itong spiritual reset, tinatanggal ang mga hadlang na minsan ay bumabalot sa iyong intuition. Tatlo, ang salita ng pagpapakita, manifestation. Isulat sa isang papel ang isang pangungusap na naglalarawan ng tunay mong hangarin, hindi mula sa takot, kundi mula sa pananampalataya. Halimbawa, handa akong tanggapin ang aking mensahe mula sa uniberso ng may kapayapaan at pasasalamat. Tiklupin ito ng 3 beses papalapit sa iyo, na parang hinihila mo ang mga biyaya papunta sa sarili mo. Ilagay ito sa ilalim ng kandila o malapit sa bintana kung saan maaabot ito ng liwanag ng buwan. Ang bilang na 3 ay kumakatawan sa balanse ng katawan, isipan, at espiritu. Habang ginagawa mo ito, tandaan, ang manifestation ay hindi tungkol sa pagpuwersa ng hinaharap, kundi sa pag-alin ng puso mo sa kung ano ang nakatakda na para sa iyo. Kapag puno ng kapayapaan ang loob mo, mas mabilis kang maaabot ng mensahe ng uniberso. At kapag napansin mong naging matatag na ang apoy ng kandila, bulongin ng may pananalig. Uniberso, nagtitiwala ako sa iyong oras. Pinalalaya ko ang aking mga alalahanin at tinatanggap ang iyong katotohanan. Handa na ako sa mga biyayang nakalaan para sa akin. Pagkatapos, umupo sa katahimikan. Damhin ang kapayapaang pumapalibot sa iyo. Sa sandaling iyon, maaaring makaramdam ka ng init, ng kakaibang kilig, o biglang emosyon, iyon ay kumpirmasyon. Pumasok na ang banal na enerhiya sa iyong espasyo. Gawin mo ang ritual na ito sa anumang gabi na maramdaman mong tinatawag ka ng iyong intuisyon, kapag paulit-ulit ang mga senyales, kapag kumukurap ang mga ilaw, tumitindi ang panaginip, o may mga biglang naiisip na tila may mensahe. Ang bawat isa ay paalala na ang uniberso ay nakikipag-usap sa iyo. Ito na ang sandali ng pagkakahanay, Gemini. Sa pagsindi mo ng kandila at paglilinis ng iyong paligid, sinimulan mo na ang proseso ng pagtanggap. Ang mensahe ay hindi na malayo, ito ay nasa daan na, hinihila ng enerhiya ng iyong pananampalataya.
Gemini, huminga ka ng malalim. Nadaanan mo na ang mga palatandaan, ang katahimikan, at ang pahayag, at ngayon, narito ka sa pagitan ng nakaraan at ng bagong simula. Ang lihim na mensaheng matagal mong hinihintay ay hindi na malayo. Nasa paligid mo na ang enerhiya nito, unti-unting bumabalot sa iyong mundo, inihahanda kang saksihan ang mga bagay na hindi pa kayang makita ng iyong mga mata. Lahat ng minsang nakalito sa iyo ay nagsisimula ng magkaroon ng saysay, hindi ba? Ang mga pagkaantala, ang mga pagtatapos, ang mga gabing puno ng pag-aalinlangan, hindi kailanman dinala upang sirain ka. Dinala ang mga iyon upang patatagin ang iyong pananampalataya. Sapagkat sa katahimikan, natutunan mong makinig, hindi gamit ang iyong tainga, kundi gamit ang iyong kaluluwa. Sa paniniwalang Pilipino, sabi ng ating mga nakatatanda, ang dasal na galing sa puso, hindi kailanman nawawala sa hangin. Bawat salitang iyong binulong, bawat luhang inialay mo sa langit, narinig ang lahat ng iyon. At ngayon, tumutugon na ang uniberso. Ang mensaheng darating ay may dalang liwanag, hindi upang baguhin ang iyong tadhana, kundi upang ipakita ang matagal nang nakasulat. Maaaring dumating ito sa panaginip na napakatotoo upang balewalain, o sa mga salitang maririnig mula sa isang tao na tila tumatagos sa iyong puso. Anumang anyo nito, mararamdaman mong ito ay para sa iyo. Kikilalanin ito ng iyong puso, tulad ng dagat na agad nakikilala ang buwan. Kapag dumating ang sandaling iyon, huwag mo itong pagdudahan. Huwag mo itong labanan. Sabihin mo lang, "Salamat, Uniberso. Handa na ako." Dahil sa sandaling iyon, magsisimulang magbukas ang mga pintuan na dati ay tila sarado. Ang enerhiyang matagal nang nakaipit ay muling dadaloy, magbabalik sa iyo ang pag-ibig, kaliwanagan, at kapayapaan sa mga paraang hindi mo inakalang posible. Ginawa mo na ang iyong bahagi, Gemini. Nakinig ka, naghintay ka, at ngayon, tadhana na ang kikilos. Ito ang iyong banal na kumpirmasyon, nasa tamang lugar ka, sa tamang oras. Magtiwala sa proseso. Magtiwala sa iyong intuisyon. Magtiwala sa takdang panahon. Dahil malapit na, napakalapit na, dumating ang mensaheng iyon. At kapag nangyari na, lahat ay sa wakas magkakatugma.